Guys, so nakabili ako ng salamin. Salamin na tig sixty pesos. Kasi ang hirap guys ng walang salamin. Pero wala tong grado guys. Wala tong grado. So ayan guys, oh yan. Ayan ang palengke. Magmi-meet na kami ng pamangkin ni Tatay Benjie for the United for the Libercamo. Ayan. So ayan guys. So dito ako sa tabi. Ayan. So malapit na ako sa palengke guys. Sa mismong ano. Di ba love it? Love it talaga. So ayan guys. sixty pesos lang tong salamin na ito. Ayan oh, ang ganda cute, di ba? Dilaw yung ano. Di ba? Love it. So dire-diretso ako dun guys. Ayan. Yan ang palengke guys. Papunta dun pa lang. So ayan. Ayan guys. Hmm. Ayan guys, bilihan ng mga ano, stainless. So, love it. Diba? Pag magkapera ako guys, bibili ako ng stainless para sa induction cooker. Diba? So dito tayo guys. So ayan. So, so titingin ako guys ng damit. So ayoko ng mga ganyan dyan. So saan na ba kami? Saan na ba ako? Ayan guys. Di ba love it? So ayan guys. Ayan guys. So ayan. So ang una kasi muna namin binibili guys, yung wet, ano, sa uh, punong pinupunta ng wet market. Sa mga baboy, isda. Di ba love it guys? So ayan guys. So pumunta na tayo sa, sa ano, meet namin ng pamangkin ng Loka-Loka. Ay, just lang naman. Mabait yun si Raquel. So yun ang tandem ko guys. So napakabait ng pamangkin niya na yan.
Mm, pasensyosa guys. Pero minsan loko-loka din. <laughs> Parang katulad ko guys, loko-loka. Di ba? Love it. Ayan guys, ang gaganda oh. So ayan, di ba? Oh, yung cute nung gusto. Ayan guys, oh, usong-uso niya no. Ayan, oh, usong-uso yan guys. Di ba? I love it guys. So, ayan, itutour ko kayo sa palengke pinapamalengke namin. So, that's why I love it. Sa mga followers po namin, thank you, thank you for your watching my videos ni, ni, namin ni Tatay Benjie. So, ayan. So, hindi ko alam guys kasi manggagaling pa sa trabaho yung pamangkin ni Benjie. Yes, so dito lang kami nagmi-meet. Hindi na siya pumupunta sa bahay kasi malalayuan naman siya. Kawawa naman siya. So, pag galing niya sa trabaho guys, so dumadiretso na siya dito sa palengke. Nagmi-meet na kami for the humanity, for the integrity guys. Di ba? So ngayon, nagsasa kasi nga puro mantika guys yung ano. So luluto, magluluto ako mamaya ng sinigang na baboy kay Tatay Benjie. Para health, di ba? Di ba guys? Love it. So ayan guys. Ayan ako. Di ba? So I think wala pa yung pamangkin ni Benjie. So that's why I, I rather than us. That's why I rather than us. So, and just wanna talk to anybody for the humanity, for the integrity. So wala pa. Dito kami guys nagmi-meet ng pamangkin ni Benjie. And that's why, so ikot muna ako guys. So baka, baka yung bruha na nandito lang sa tabi-tabi. Kasi laging ayan guys, so mga prutas. Hmm. So wala pa siya guys. So i-continuous ko tong guys yung video na i-touch. Pero yung married, itatawagan ko siya guys. Ay, chat-chat ko na lang siya. So hello yan, love it guys. Oh, diba? Andito ako guys. Yes, of course. So, bye-bye guys. Mamaya uli sa mag-video. I-upload ko to guys mamaya.